Sabay sa pagbabalik sesyon ng Kongreso ngayong araw, nagrally sa labas ng Batasang Pambansa ang ilang anti-charter change group. Kasama sa kilos protesta ang Makabayan Bloc. Giit ni A C T Teachers Party List Representative France Castro, lumang tugtugin na raw ang Chacha. Hindi raw ito ang solusyon sa mga problema ng bansa, lalo't may iilang politiko ang gusto lang makinabang dito.
Payag ba tayo na ipagbili ng one hundred percent ang ating kalupaan? Tama ba? Payag ba tayo na ibigay ng one hundred percent din ang pamamahala ng ating educational system, ang ating media, ang mga advertisement, uh, at, at advertising, at iba pa? Ang dapat na asikasuhin ng ating gobyerno ay yung problemang pangsikmura ng ating mga mamamayan. Diba? Na sweldo, nakabubuhay at disenteng sweldo.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.